Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Isang kaibigan nga nitong si Ikit na lalaki ang magsasabi at magtatapat sa kanya ng katotohanan patungkol nga dito sa kanyang tunay na ina at hindi nga daw siya maaaring magkamali at hindi naman lamang siya nag, na, namilik mata na makita at makilala ang tunay ng ina. At dito naman ay masayang masaya itong ating bidang si Ikit na nagtanong kung saan nga nakita ang kanyang tunay na ina at sinabi nga dito, buhay na buhay siya, kitang-kita ng dalawang mata ko ang tunay mong ina. At tanong nga dito ni Ikit kung anong pangalan ng kanyang tunay na ina, ay laking gulat na nga lamang niya nang sabihin si Mayumi ang tunay niyang ina. Ang kanyang nakasama ay walang iba kung hindi nga itong si Smith at ito ngang si Miss May. Si Mayumi ay iisa, kung kaya't dito ay masayang masaya ang ating bidang si Ikit dahil ngayon ay nalaman niya na ang katotohanan sa kanyang pagkatao na si Mayumi pala ang kanyang tunay na ina at itong si Drew ay kapatid niya nga pala ito, kaya't ganoon na lamang sila ka-close sa isa't isa. Habang ito namang siya Matthew ay patuloy nga nga kinakalantari nitong si Attorney Pia na pilit niyang pinagsisiksikan ang kanyang sarili dito nga kay Matthew kahit ayaw na siya dahil alam ni Matthew kung sino ang laman ng kanyang puso ay walang iba kung hindi nga si Ikit. Ano kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Miss May or si Mayumi ngayong matutuklasan na rin niya ang katotohanan na ito palang si Attorney Pia ay kasabwat nga ng magtiyahing bruha at ngayon ay isa rin sa makakasuhan. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!